So this is a replica of Bahay na Bato from the Gonzales family ng Apalit, Pampanga and from the Sarmiento Panlilio family ng Bacolor, Pampanga. And we have here 4,300 artifacts representing
My. Oh!
Tamo kung sino-sino nandito sa YouTube ko, oh.
Hi guys! Hello. Hello, hello, hello. <laughs> Back to reality lang tayo. Always in the house, ha?
Oh, no, no.
<laughs> Always. Always lang. Nakakainip din. Oops. Pero biro lang, ano. Nagiging hapon, nag-uumaga. Hapon, mag-uumaga na naman. Parang ganito na lang tayo palagi, Day.
Hmm? May danan 3 ba? Di ba danan 2 lang? Nan 2 lang to, ah.
Manood lang tayo ng manood, ng manood, ng manood ng TV maghapon. Oh my God. Ganito lang tayo dito. Okay, lalabas tayo. Oh my God. Bakit parang ano? Oh.
Ito. Diba, tahimik ang buhay namin dito. Tahimik ang buhay. Ba't parang walang ilaw sa labas? Ha? Nasaan na kaya yung ano natin? Ayan. Ngayon dito lang kami sa bahay. Bahay lang kami. Minsan-minsan lang umalis. Kaya, ano eh. Hi! <laughs> Bakit walang ilaw sa labas? Hindi, sa tindahan.
Tindahan?
Oo. Ngaon na kamo, day? Ay, kadto na gud dito. Sorry.
Ano di? Hugasan?
Hugasan ito na stock didi. Di ka pa nakaon iba.
Manda ka.
Hi! Nagpakaon na Mary Grace dihan kuan? Pusa. Ha?
Waray pa yan, magtikadto.
Hindi, kanina tanghali ba?
Oh, hindi ko alam.
Kasi maglilinis lang yan siya ngayon. Ayan. Kami lang dito. Dito lang kami. Iba na yung ano ng bahay namin. Di ba dati ito ang pinakasala ito? Ito, ito. Nilagyan namin ng ano dyan, room. Kaya, yung dati kong higaan na dito sa sala, pinasok ko na dyan. Pero, nasa sala pa rin ako natutulog. Kasi nasanay na ako dyan. Tsaka may TV kasi. Ayan. Ayan.
Pwede na, insindihan mo?
Waray pa. Ay, oo, madilim nga. Ang dilim sa labas. Oh, ayan. Ayan. Yun lang yung tinda namin ngayon. Ayan lang yung tinda-tinda. <coughs> Excuse me.
Okay pa naman, dami pa. Alam nyo guys, hindi na ako nagkakape ng 3 in 1. Kasi nga sobra yan katamis at saka mayroon akong diabetic daw. Ay, hindi pa naman. Parang ano na ako. Wow. Pag hindi ako nag-iingat, papunta na talaga doon. Yan. Kunti lang naman yung tinda-tinda namin. Pero, okay na yan. Kahit pa paano may napasok sa isang araw. Alam nyo ba na kahit pa paano, nakaka 1,000 ako halos. Almost ano, every day, 1,000. Pero niro-roll lang yun. Pag nakaipon ng 1,000, bibili namin kung anong wala agad. Kunyari, sigarilyo. Yan, guys. So, ngayon, ano, pag mula nang umalis kami, nagpunta kami ng Quezon City, hindi na kami umalis ulit. Dito na lang kami sa bahay. Kaya, ano, minsan masamang pakiramdam. Ganun talaga ang buhay senior. Masama ang pakiramdam. Kunting ano lang, masama na agad ang pakiramdam. Ayan. Ang mabili dito sa amin ay yung water, ang sigarilyo. Ayan, yung sigarilyo, yan ang lagayan namin. Ang minsan naman din ang noodles, ayan oh. Mabili yan, may nagpapaluto dito. Minsan pati egg. So, hindi lang namamalayan na ano, nakaka 1,000 kami everyday. Iba-iba lang. Pati Red Horse, yun pala. Palit-palit lang. So, wag lang susuko, guys. Kahit mahina ang tinda-tinda, ang importante ay meron tayong ano, napasok na pera araw-araw. Kaysa yung puro na lang palabas. Kasi may pera kami na dumadating pang-allowance namin. Yun ang ano, pinapaikot ko minsan. O, nakakaipon pa ako na. Yun yung ano dito ni Ate Juvis. Nagpapautang ako dito kasi meron mga laundry yung kamag-anak ko dito. Dami siyang tauhan, kaya Ang dami talaga, as in marami. Marami silang ano, hanap buhay. Kaya sa akin sila pumupunta, nagpapautang-utang ako konti. Madami, meron silang mga convenience store. Yung ano yung all in ba yun? All in one? Yun. Tapos may mga ano, bags, mga shop silang mga bags. Yun. Halos ano eh, mahigit 100 ata sila na ano, tao. Ayan. Dati kasi akong nagtatrabaho diyan ngayon. Nag-stop na po ako kasi nga, alam niyo na, ang matanda na, masakit ang tuhod. Laging sumasakit ang tuhod ko na hanggang ngayon, hindi na talaga nawala magmula pa nung 2019. Ayan. Kaya ang ginawa ko, itong tindahan dati na ito, pero mas okay-okay ito ngayon. Paunti-unti, sige ako pagawa, kunti, pagawa. Sige, ano, kung ano ang ano, pwedeng baguhin. Ayan. At saka ano, dati wala kaming customer talaga. Nagtiyaga lang kami. Minsan nga, nagkataon na walang tao dito. Yung may-ari ng mga negosyo na yan, no, hindi sila dito nakatira dati. Doon sila sa Alabang. Pero sige lang, tuloy pa rin. Hanggang sa ano, bumalik sila. Dumami ang tao dito, marami silang tauhan. Ayan, sa awa ng Diyos, bumalik ang ano ko, pagtitinda-tinda, nagtrabaho nga muna ako sa kanila, di ba? Tapos, ano, umpisa yun eh, nung nag-open pa lang. So, ngayon, nung umalis na ako, nag-ano, nakilala din nila ako na nagpapahiram.
Hi, auntie.
Hi. Oh, saan ka pupunta, day?
Bibili daw po ng napkin.
Oh? Agoy. Saan kayo bibili?
Sa Dali daw po.
Wow, saan ang Dali?
Saan daw? Sa labas.
Sino yun?
Angela. Si Angela?
<laughs>
Aaway sila.
Ano ba yun? <clears throat> Excuse me.
Bukas! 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 Ito na lang.
Ayan, di. Ayun na nga. Nung huminto ako sa kanila, eh, nakilala na nila ako na nagpapahiram ng money. Ayun. Yun na ang naging hanap buhay ko uli. Saka yung pagpapahiram ko, hindi ano yan. Hindi yung Ano? Pasungitan. <laughs> Hindi ako masungit. Pwede lang magpaalam na ano, pass sila sa pagbabayad. Di ba?
Magki-Quezon ka, no?
Kaya nakaipon. Konti. Nakatulong sa akin.
Nilabas yan.
Ayan.
Ito.
So guys, yun na nga, tuloy-tuloy lang ha, kahit yung panahon na humina ang ano mo, <coughs> excuse me, hanapbuhay. Yan, wag lang susuko. Tuloy-tuloy lang. Kaya, yun lang yung ano ko ngayon. Mai-share sa buhay senior ko. Ayan. Oh, senior na talaga ako, pero feeling ko hindi pa rin ako senior. <laughs> Ano na yung edad ko? Magsi-65 na ako. Hindi, 63 pa lang. Magsi-65 na po ako. Pero parang ano pa rin, bata pa rin isip ko. <laughs> Ayan, sige na guys. Hanggang dito na lang. Bye guys. Bye-bye. <laughs>